San na naman kaya gagaod ang pamilyang ito? Init na init ay talagang sigla sa paggagala. Hindi pa nga nababawi ang kulay noong nakaraan, eto na naman kami.
Gusto kong mag-swimming!
O, narinig niyo yun. Nakasakay pa sa motor ay ligong-ligo na. Si mag-o-overtake pa nga nabitin naman. Tingnan niyo't pasigla pa. Hindi naman alam ang daan sa pupuntahan ay mag-o-overtake pa, ay muntik nang makalampas. Ito nga pala ang aming mga kasama. Pati yung nakamotor na nasa unahan, aming hinahabol at baka kami maligaw. Nagpapakyut na naman ang E A ay dumadaan sa hams ay ang sakit naman sa balakang. Ayan na nga at napuwing na, pagkalikot ba naman. Tumigil lang kami saglit at hindi kami makaarangkada. Ewan ko ba sa motor na ere ay nasira na naman. Sa hinaba-haba ng aming nilakbay, ay salamat nakarating din sa aming paroroonan. Kaso ang aming tour guide ay mali ng pinasukan. Abay one way pala ere, hindi pala ere ang tamang daan, adi ikot na naman. Buti pa yung kasama naming tricycle ay hindi naligaw. Ayan, siguro naman tama na ang aming dinadaanan. Pagdating namin ay kami nagtataka saan ba kami maliligo dito ay puro puno naman at gubatan. Habang inililibot ko ang aking paningin ay may nakita akong papaya. Tingnan nyo naman at hinog na hinog na.
Ah! <laughs>
Ayun nga pala ang kuya, hinanap ang may kanya at kanyang hiningi ang papaya.
Ang damit mo, baka magkaroon ng jacket mo.
Tinawag ang aking Noela at saluhin daw ang papaya para kung magbagsak ay hindi mabasag.
Dito ka lang! Sa harapan! Teka lang, teka, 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 teka. Ah!
Narinig nyo naman ay tuwang-tuwa pa. Isa sa rason kung bakit nila hiningi yan ay baka daw ako'y naglilihi na. Hindi nila alam na ako ngayon ay pulang-pula. May itinuturo pa na isang hinog dun sa kabilang puno ng papaya.
Thank you po.
Ha?
Sabi namin ay okay na yung isa. Salamat po ate sa inyong papapaya.
Natusok mo lang yan, to.
Tinawag na ako ni Noela at sila daw ay aking videohan. May nakita pa ako dito na puno ng kalamansi at sabi ko'y kukuha ako ng isa. Wala naman palang bunga. Tingnan nyo naman ang paligid ay puro kulay green. Ang sarap namang manirahan sa ganitong lugar. Tahimik lang. Dapat daw pala ito ay magiging resort kaso hindi natuloy. Ang haba pala ng daan na ito pababa. Akala ko naman ay saglit lamang para makapunta doon sa aming paliliguan. Ay isinama namin si nanay, hindi naman namin alam na ganito pala kahirap ang pababa. Naku, ang tuhod ni nanay ay delikado sa daan na ito. Inalalayan na nga ni Noela si nanay at baka nga naman magulong, magkamali ng tungtong. Sa haba ng aming binaybay, hay salamat nakarating din kami. Ang sunod na problema ay saan naman kami titigil. Napakataas naman ng tirik ng araw. Ayan na, ayan na, maliligo na kami, nakarating din sa ilog ng Sinaliw.
O sa papaya eh. Ah, sa mangga eh asim.
Hawak mo.
Hindi nga asim.
Sarap to ya. Oh.
Ano ba yan?
Mm.
Ang sarap na na. Kaya si Kurt.
Ha?
Enjoy si Kurt, oh.
Ito pa.
Mm.
Ha?
Sarap.
Ano? Ano?
Sarap, boss.
Ah.
Ninanamnam ko pa ang kinakain kong papaya, si Bossing naman tanong ng tanong kung masarap ba. O kita nyo naman sa mukha, enjoy na enjoy sa pagngata ng hinog na papaya. Tumalikod lang ako saglit at sabi ko iinom ako ng tubig. Abay si Bossing ay nakatalon na pala. Nakaka-enjoy din naman maligo din sa ilog. Tinan nyo't hindi lang naman bata ang nag-e-enjoy, pati mga matatanda. Ayun nga pala si Ate Angel at si Nanay, binabantayan ang dalawang bata. Nandun nga rin pala si Jello, alalay nila sa pagbabantay. Niyayakag na ako ni Bossing dito na maligo, ay sabi ko teka lang at parang ako'y nilalamig.
Hindi na ako nahintay. Ayan siya sa may tuktok at tatalon na naman. Iba talaga kapag marunong lumangoy. Sila'y langoy mermaid, ako na may langoy aso. Char. Sa mga nag-enjoy talaga dito sa ilog na ito ay sila yan. Ayan, yung dalawang nakatayo na yan. Hindi niya pa alam na ako'y nakatayo na din eh at siya'y aking bibidyohan. Ay tingnan niyo naman, ngiting-ngiti nung makitang hawak ko na ang kamera. Iisa pa yan at pandalas na sa pagtaas. Sana all na lang talaga. Eh, siwal eh. Nilalamig na yung mga yan kaya umahon na. Swak talaga tong ilog na ito sa mga bata at talaga namang mag-e-enjoy sila. Pero sino yung mas nag-enjoy? Ayan, si Bossing, nagtawag pa ng makakasama. Tatalon daw sila ng sunod-sunod. Butit hindi sila natatakot. Ako'y takot na takot. Tawag-tawag ako ng kuya, siya din daw. Oy! <laughs> Sa kabilang ibayo nga pala nito ay may malalim na languyan. Ayun si Bossing, nasa taas na naman. Tinitingnan niya kung ako'y nakabidyo na. Eto na. Hindi lang talaga ako makalapit doon at madulas ang mga bato kaya hindi ko siya nabidyohan ng maayos.